So yun, good day mga idol. <clears throat> Ito nga, ang ating ikakabit today. So pagpasensya nyo na medyo nabago yung boses natin dahil trangkaso tayo. Ito yung kakabit natin dito sa bahay na to. Ayan. Lawak-lawak yan. Dadagdagan niya ng ilaw. Ayan. Malawak-lawak yan. Kaya itong bahay na to malawak at maraming ilaw ang papalitan. Ayan. Oo, malawak yung sala niya, pero tagi isang ilaw lang. Kaya dadagdagan yan. So kailangan magbutas dito sa ceiling para mahanap yung mga ano dyan, pag-i-splicing natin ng supply. Dito naman yung mga switch niya. Ayan. Itong dito sa hallway ay papalitan lang to ng ilaw dito. Ayan. Then dito, magdadagdag ng apat. Ayan, apat dun. Then dalawa dyan. Isa dito. Kalaking bahay ito mga idol. O siyempre, naka-off yung safety circuit breaker niya mga idol. So yun yung palagi nyo tandaan pag gumawa kayo. So ito yung kanyang panel board mga idol. Meron siyang main safety circuit breaker na 150. Then 14 branches, no? Then meron siyang dalawang additional na 20 amperes dito sa may labas. Siguro para to sa aircon. Ayan. Sa kitchen pala to. Ayan. So yung mga additional, hindi maiwasan mga idol. So for safety, kailangan nakababa yung breaker bago tayo gumawa, no? Kung saan na area tayo gagawa, kung sa lighting, kailangan naka-off din yung breaker ng lighting. Ilaw, isa dyan, isa dyan. Palitan na itong fluorescent na to. Yun. Tara, back to work. Nandiyan mga kasama ko mga idol, mga pintor, kasama ko dyan. So yung mga pintor ay naghihintay lang din sa mga bubutasan natin dahil re-repaint din nila. So ang pinakami na trabaho talaga dito is sa repainting. Yan, repaint lang to lahat. Then dadagdag lang ng mga ilaw. Tsaka papalitan din yung mga ilaw, no? Tulad nito, papalitan niya ng downlight na to. Yan yung ipapalit dyan mga idol. So 25 pieces to lahat. Then merong dalawang malaki. Sa outdoor yun lalagay yung mga gamit natin. So <clears throat> start tayo. Ayan, puputulin natin yan.
Dalawa lang kailangan natin. Ito lang yung hagdan na gamit natin. Ayan. Sobrang haba ng ano niya mga idol. Ang splicing niya. Ito lang yung ginamit dito, yung luma pang PVC, yung kulay gray. Hindi pa orange. So, may kalumaan na talaga tong ano na to. Kasi ang gamit dito na wire is solid wire. Putulin na natin to. So wala tong supply mga idol. So, lagi niyong tandaan, pag gumawa kayo, lagi naka-off yung inyong breaker para safe, no? Ayan. Kahit di na tayo gagamit ng gloves. Dahil safety na tayo dyan. Naka-off na yung breaker. <clears throat> Mga lumang pinlight. Ilang taon na din to. Isa. So basic lang itong gagawin natin muna. Dahil yung materyales na idadagdag dyan ng mga ilaw ay pina-order pa natin. Yeah. So yun lang munang gagawin natin. Magpapalit lang tayo ng ilaw. Ito iba to. Ibang kulay. Ito naman puting-puti ito. Ito lang nakaiba. Ay meron pala. Meron doon ibang kulay din. So yung puro ganito lang ilalagay natin dito. So ang kulay ng ilaw na to is warm white. Warm. Hindi siya puti, no? So siyempre pakita natin para may ebidensya. Baba ng outlet nila dito. Ayun. Warm. Goods. Pitang height nila. Halos 15 lang yata to. Or 20. Wala pa sa standard. Siguro makapal ang tako nito. Itong sahig nila. Dapat ang standard yan mga idol sa outlet. Tingnan nyo. 20 lang lang. So depende naman kasi kung di bahain. Halos 20. So ito pala dito. Ang height is 130. 130 lang.
<clears throat> So pag kumuha kayo ng ano, ng center tulad nito, hindi tumugma. No? Hindi tumugma sa pag-finish. Kailangan mag-level na kayo ng 1 meter. 1 meter saka kayo magtapon. Saka kayo magtapon ng sukat. 1 meter muna. Elevation niya. So tara. Kabit na tayo.